Wikang Filipino.
Isulong!
Mahalaga ang wikang Filipino.
Hanin ang kasaysayan, kilalanin, panatilihin at paunlarin pa ang
Ang wikang Pilipino!
Adbokasyang pangwika ay isang mahalagang gawain na naglalayong itaguyod ang pagpapahalaga, pagtangkilik, at paggamit ng isang partikular na wika. Ito ay isang aktibong pagkilos na naglalayong mapanatili at mapaunlad ang wika sa lahat ng aspeto ng lipunan. Mga mahahalagang aspeto ng adbokasyang pangwika.
Sa iyo ang wikang Filipino. Ma'am, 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 ma'am. Ang tatawagin ko ay si Merly.
So, para sa aking pagkakaintindi, ang wikang Filipino, ito yung ginagamit o kaya ginagamit sa pakikipagtalastasan or pakikipag-usap sa individual na tao na ating
Una, pagpapalaganap ng kamalayan. Ang adbokasyang pangwika ay nagsisimula sa pagpapataas ng kahalagahan ng kanilang wika. Ito ay nangangahulugang pagturo sa kanila tungkol sa kasaysayan, kultura, at mga natanging katangian ng kanilang wika. Layunin nito na maunawaan nila ang kanilang wika bilang isang mahalagang bahagi ng kanilang pagkakakilanlan at pamana.
Panatilihin! Panatilihin! Pahalagahan! Pahalagahan! Isulong! Isulong! Ang wikang Pilipino! Isulong! Isulong! Ang wikang Pilipino!
Pangalawa, pagtataguyod ng paggamit. Mahalaga na hikayatin ng mga tao na gamitin ang kanilang wika sa iba't ibang sitwasyon. Ito ay maaaring mangyari sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mga programa, kampanya, at aktibidad na nagtataguyod ng paggamit ng wika sa tahanan, paaralan, at komunidad. Ang adbokasya ay maaari ding magsulong ng paggamit ng wika sa mga opisyal na setting tulad ng gobyerno, media, at negosyo. Pangatlo, pagprotekta sa wika. Naglalayong protektahan ang wika mula sa pagkawala o pagbabago. Ito ay nangangahulugang paglaban sa mga pwersa na nagbabanta sa pag-iral ng wika, tulad ng dominasyon ng wika o pagkawala ng interes ng mga kabataan. Ang adbokasya ay maaari ding magsulong ng mga patakaran at batas na nagpoprotekta sa wika at nagbibigay ng mga karapatan sa mga nagsasalita nito.
Itong Ingles, isang wikang universal. Wikang ating ginagamit sa pakikipagtalastasan, sa pakikipag-ugnayan sa mga dayuhan, upang itong mga bansa ay magkaunawaan. Kahit hindi ka nakatapos sa iyong pag-aaral, kung mahusay ka mag-Ingles, sa call center ka mag-apply. Siguradong matatanggap at kikita rin kaagad. Kaya nga lang, mga dayuhang makukulit, kausap mo sa magdamag.
Sa mahal kong katunggali na kapwa ko, Pilipino, huwag nating kalimutan, dapat nating isapuso itong wikang kinagisnan, ang wikang Filipino. Gamitin nating sandigan sa pag-unlad, pag-asenso.
Sinasabi nila yung parang pag-merge ng iba't ibang lengguwahe, no, parang nagiging Taglish. Marami pong mga kabataan natin ngayon, hindi na ganun ka-interesadong pag-aralan ng wikang Filipino. So, paano nyo po kinukonvince yung mga kabataan to learn?
Um, ako po kasi ay nagtuturo ng campus journalism. Sa larangan po siya ng pagsulat.
Mhm.
Marami po ako mga ginagawang mga malikhaing paraan Para mahikayat po yung mga estudyante ko na pag-aralan ang wika natin, lalong-lalo na po gamitin ito sa pagsulat, gaya po ng mga tula, maikling kwento, sanaysay, at pati po mga balita. Siguro po, ang hamon po sa isang guro na kagaya ko ay yung kung paano po mag-iisip ng malikhaing paraan, kung saan mas mahihikayat sila, hindi sila makaramdam ng pagka-bored kapag
Totoo.
At ang panghuli, pagpapaunlad ng wika. Maaari ring magsulong ng mga programa at aktibidad na nagpapaunlad sa wika. Ito ay ma- maaaring mangyari sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pananaliksik, pagsasanay, at pag-unlad ng mga bagong materyales na pangwika. Ang adbokasya ay maaari ring magsulong ng mga pagsasalin ng mga teksto at materyales sa iba't ibang wika.
Say po na ma- mas malawak na po ang ah, pagbibigay natin kahalagahan dito sa wikang Filipino compared po before.
Sa, panan- sa pananaw ko po,
Alanganin pa rin.
Alanganin pa rin.
parang napakalaki pong pala, palaisipan yan.
Sa tingin niyo ba, ma'am, yung uh, government natin, ah, enough na yung ginagawang effort sa pagpapalawig at pagpapaprom o pagpopromote nitong uh, wikang Filipino?
Mm-mm.
Or sa tingin niyo po may kakulangan pa?
Siguro po may, may dapat pa po silang pag-ibayuhin sa pagpapalaganap po ng wikang Filipino. Kung sa komisyon po ng wika natin, um, nakikita naman po na sila po ay nagsusumikap na palaganapin po ang ating wika at kultura.
Mhm.
Sa pamahalaan naman po, gaya po nung ginawa po ni Pangulo nitong nakaraang SONA na ginamit niya po yung wika natin sa kanyang pagpapahayag ng mga nagawang, ng mga nagawang tungkulin, ay isa po yun sa magandang halimbawa na, na nakakausad po at dapat po pahalagahan ang wika natin.
Mhm. So I guess at this point, parang work in progress pa rin ang pagpapalawak ng wikang Filipino.